Sa iba pang balita, nagalit na ang mga senador sa umano'y pagsisinungaling ng mag-asawang Ruiz na nangmaltrato sa kanilang kasambahay. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Ito na yung end game para sa akin. Kaya aakyat na ako after this. Hindi na ako atin sa masusunod na hearing because for me, nandun yung satisfaction ko to prove na ikaw ay from day one nagsisinungaling at tama lang na ikaw ay nakulong. So ito, nagpapatunay na ikaw ay...
Nagalit na si Senador Raffy Tulfo sa mag-asawang Franz at Pablo Ruiz na inireklamo sa pagmamaltrato ng kasambahay nilang si Elvie Vergara.
Kaya, kaya nga, bakit hindi at dalawang anak ko highway Alvinda?
Sa polygraph o lie detector test kasi, lumabas na nagsisinungaling ang dalawa.
Nadala kami kasi noong two thousand fourteen, gawa nung may nagpipicture sa amin.
Pero todo tanggi pa rin ang mag-asawa. Yun nga lang, mas tumibay ang ebidensya laban sa mga Ruiz dahil isa pang biktima
Bawal na yung basura.
Hindi ko na rin po alam kung saan nakatira.
ang lumantad. Si Melinda na sinaktan daw ng mag-asawa ng mamasukan noong twenty seventeen.
Kung gayon, tinaga yung kamay ko.
Bakit ho kayo tatagain?
Hindi ko po alam, wala naman po akong kasalanan eh.
So, malakas yung hataw sa inyo, pero baliktad.
Opo. Baliktad po.
So, hindi ka nas, hindi dumugo kasi baliktad.
Namaga lang po yung ganun.
Hindi na raw nagawang magsumbong ni Melinda dahil sa takot.
Ah, nagsimula yung, yung hawak ng naintindihan, naintindihan ka namin.
Nagpasya na lang siyang tumakas kasama ang kanyang anak.
Kayo rito na nakasabay na magtrabaho.
Ang isa pang naging empleyado umano ng mga Ruiz na si Paulo, pinatotohanan din ang pagmamaltrato ng mag-asawa kay L V.
Sa amin, ano pa daw po ito-toothbrush niya, wala na nga daw po siyang ngipin. Kasi daw po, Your Honor, eh, ginagamit daw po ni Ate L V ang mga gamit po nila. Yung ano po, yung toothbrush, ginagamit daw po ni Ate L V.
Totoo naman o hindi sa inyong palagay?
Hindi po. Kasi po si Ate L V po ay wala naman pong ginagamit na toothbrush. Kasi sabi niya po sa amin, ano pa daw po ito toothbrush niya, eh, wala na nga daw po siyang ngipin.
Si Richard naman, hindi empleyado ng pamilya Ruiz pero nakatanggap din ng pagbabanta mula kay Pablo.
Tama? Tutok lang yun. Kung ano-ano na naman po yun.
Kwento ni Richard, naghahakot sila noon ng basura nang makita niya ang mga sugat ni L V.
Yung ari mo ang pinukpok ng martilyo, hindi yung hindi sa ulo.
Naawa raw siya kay L V kaya nilapitan at kinamusta niya ang kasambahay. Dito na raw siya sinugod ni Pablo sa kasapilitang ipinabura ang mga nakuhang litrato.
Opo, nilapitan ko po siya. Gawa na po nung
Pwede ba
Depensa naman ni Pablo,
Opo, meron.
Nadala kami kasi nung two thousand fourteen, gawa nung may nagpipicture sa amin, ay nahold up po kami ay. Kaya pinilit ko pinatanggal sa kanya, baka kung ano-ano na naman po yon.
lalong nag-init ang ulo ng mga senador.
Sinungaling ka eh. Sigot, pinagtatakpan mo yung karumal-dumal na ginagawa ng asawa mo dito kay Aling L V. Tama? Hindi
Iginiit naman ng mag-asawang Ruiz na hindi nila naging tauhan si Paulo at hindi raw totoo ang mga sinabi ni Melinda.
normal pag-iisip ninyo, nagdagdag kayo ng kwarto, naging dahil sa gym, di ba?
Sa tanong naman kung bakit nabulag si L V, sabi naman ngayon ni Pablo, baka raw dahil sa kape.
Ari mo ang pinukpok ng martilyo, hindi yung hindi sa...
Ay,
Makakabulag ba ang kape?
Your Honor, yan kasi rin anong nabanggit minsan ni Ate L B.
Totoo ba na sinabi mo raw kaya ka nabulag dahil sa pag-inom ng kape?
Hindi po.
Gawa po nung gawa po ni Ate Franz, hinam, hinampas po ng susi.
Susi.
Opo, na maraming susi at sununtok niya.
Babalik.
Inirekomenda ni Senator Tulfo na ipakontempt na rin si Pablo kasama ang asawa niyang si Franz na nauna nang ipinakulong sa Senado.
Dahil
Mananatili sila sa Senate Detention Facility hanggang matapos ang pagdinig ng Senado.
Ay hindi ko rin siya kasama.
Sa Senado pa rin, ipinangako na ng Philippine Statistics Office na makukumpleto na sa susunod na taon ang National I D para sa ninety-two milyong Pilipino. Sa update na binigay ng P S A sa mga senador, nasa halos eighty-one milyong Pilipino na ang nakapagparehistro sa PhilSys. Higit thirty-nine milyon ang nabigyan na ng physical I D at forty point eight million ang may digital o e-Phil I D. Ibig sabihin, kalahati pa lang sa lahat ng nakarehistro sa PhilSys ang may physical national I D. Si Senator Bato de la Rosa sinabing baka mas mainam na itigil na ang pag-imprenta ng mga physical I D at mas maiging digital national I D na lang ang ipamigay.
Lahat naman ng Pilipino, merong cellphone. Ito yung aking national I D. Makasave pa tayo ng pera. Siguro, that, that, that could be a wise move. I don't know. Sana gamitin na ito talaga sa lahat ng transaksyon.
Humiling din ng kasiguraduhan si Senator de la Rosa na kung digital man ang I D ay magagamit ito sa pagrehistro ng SIM card. Siniguro naman ng P S A, maaari na talagang gamitin na sa mga transaksyon sa digital national I D. Ang mahalaga daw kasi ang nakalagay ditong Q R code.
All of these uh, modes, you can use it uh, in your uh, transactions. It's not just the, the I D to show it, but really a, uh, a mechanism that the registrants can be uh, verified or authenticated using the biometric information.
Mobile Journal Yeddha Pascual po. Hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.